Magandang magandang araw mga kaibigan. Kumusta kayo? Ipapakita ko sa inyo yung aming ginawa. Ang tawag nito, hollow blocks. Ang tawag nito, column blocks. Yang column blocks, gagamitin para dyan. Hindi na kailangan ng forma. Magkano ang forma? Bibili ka ng pinulik, crocodile. <laughs> Bibili ka ng 2x2 na kahoy. Tama ba, bro? Bibili ka ng pako. Gagawa ka pa ng forma.
Oh, dito ka na, nakatipid pa.
Gusto mo makatipid? Dito ka na sa column block. Sure ball yan.
Mamaya magbabagsak na naman tayo sa opisina yan.
Oh, di ba? Ayos, di ba?
Bibili sila ng plywood.
Meron yan. Jess. Itong kinuha ko, Jess. Meron ding 12. Kung gusto mo makapal-kapal, 12. Pero dahil poste lang ng bakod, okay na yan. Mamaya makikita natin kung anong diferensya, kung ano yung kalalabasan. Yan, nagsusukat na si Manong. Ano pa? <laughs> Yan, para malaman natin kung straight talaga, kailangan lalagyan ng ganyan. Oh, Isko, kumusta? Pagod ka na, Isko? Yan, naghahalo siya. Naghahalo ng simento. Gagamitin para dyan. O, di ba? Para perfect ang pagkagawa, kailangan ile-level natin yan. Gagamitan natin ng level hose.
Ito.
Pababa pa. Nakikita?
Oh.
Ibaba mo pa konti.
Ito.
O, yan na.
Oh, sige, tirahin mo na.
Yan, tiray na. Habang mainit pa. <laughs> Natawa si Kulog. <laughs> Next. Ibaba mo. Oh, tumataas ano?
Oh, kasi ginagawa ko.
Ayan, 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 ayan. Itaas mo konti. Oh, yan na, yan na.
Okay.
Perfect, perfect. Okay na. Yun. Tanong lang mga kapatid, ang aming right of way ay 3 metros. So, siyempre, para maluwag na makapag maniobra ang sasakyan pagpasok dyan, ang ginawa kong gate ay 5 meter ang luwang para maluwag siyang makapasok at labas dyan sa parkingan na pinapagawa ko. Tama lang ba ng ginawa ko na 5 meter ang luwang ng gate ko?
Comment down below. At ang pagitan ng bawat poste ay 2.5. Yan ang ginawa ko. So ang gamit lang natin na bakal, 10 lang at saka 9. Yan, dahil 10 yung gagamitin natin column box, column block. So kahapon ay binuhusan na natin yan. So sa ngayon, dahil matigas na, ang susunod naman natin ilagay ay siyempre yung mga hollow blocks na.
Ano mapapanood yan? Oh, yung mga o-order kay boss, iyayariin yan. Wala. Ay, mapapanood talaga yan.
Sam Enjoy, mag-subscribe ka kasi sa YouTube.
Nakikita sa
Perfect guys.
mahirap yung basa. Pang-asintado na yan.
Tingnan nyo guys, habang tumataas naman, ay tumataas din yung langgam kasama yung hollow blocks.
Langgam.
Perfect guys. Oh. Ayos.
Kunin mo yung ano, yung rodela ko yun. Oh. Kabilang side. Oh, gumalaw na yung may pamuko.
Kailangan ba yung hagdanan? May hagdanan doon. Kunin mo bro. Yung hagdanan doon para kwan. Hindi sila mahirapan. Yung hagdanan doon.
Mataas kasi, ah.
Oo. Ah. Yun lang ang advantage at disadvantage, ano? O yun. Wapo. Yan guys. Pang mabilisan na trabaho.
Pakikuha mo nga yung Barney mo.
Yan guys. Naglagay tayo ng bakal dyan para doon sa hollow blocks.
Oh, may design pa siya, no?
May design pa yung dugtong, karugtong.
Oh, di ba? Perfect.
Okay ah.
Oh. Ayos. Oh, merienda na. So nakita nyo na guys kung gaano kabilis. Ayan. Nakatatlo na. So ito na ang ating nagawa guys. So kung makikita ninyo, hindi na tayo gumawa ng forma para dyan sa poste. So nakatipid tayo guys. Hindi na tayo bumili ng pamporma, pang mga pako, mga kahoy na ginamit yan.
Tapos na dyan. Ngayon ang gagawin namin,
Ba't yung box mo?
mag-ano rin kami ulit sa kabila.
Oh. Hilahin mo, ta.
Pero para malaman namin yung sukat, dahil yung sukat kasi dito, yung muhon, eh walang muhon dyan. Dahil yan tinabunan lahat.
Hilahin mo pa. Hawakan mo dyan sa gitna.
So ngayon ang gagawin namin, susukatin namin mula dito hanggang doon para yung sukat eh ano na dyan.
Tapos lagyan mo ng buhol. Yung huwag mo masyadong ano. Ba, ayan, ganyan. Oh, lagyan mo ng buhol doon.
Dahil kwadrado naman dun sa titulo niya.
Ito? Oh.
Doon sa dulo.
Ay, sa dulo.
Parang ganito.
Ganito, parang ganito.
Oh, parang